Dalawa po yung libre.
Sulit na.
Ang libre po, ang freebies niya, ito at saka ito. Ayan. Ayan po yung sa ating pang-GCash. So, pag binuksan niyo po ito, ayan, charan! Ayan na po. Tapos, ibabalik lang natin. Tapos, sasaraduhan. Tapos, ilalak. Wow. Tapos sabi nila, pag ginano mo, kakalat. Eh, wala po, oh.
Ay, hindi. Hindi niya kalat.
Wala. Ganda pala nito. Kurt, ito na yung ano mo.
Yung test siyang yung ganon, ganon. Try mo.
Try natin dun sa hindi masyadong gamitin. <laughs> Sa hindi masyado.
Ito, yung white.
Ito, sa white, sa white.
Hala, hindi. Hala, hindi. Mas, try nga ko Ito.
<laughs> Matibay nga, matibay. Matibay nga.
Hala. Hindi siya yung katulad ng crayons na iba.
Pakita mo. Ano, matibay. <laughs> Good day, mga chang! Another day, another vlog! Ayan. Ay, wow! Super cute pala nito. <laughs> Ayan o. Maliit lang. Wow. Super cute. Tanggalin natin sa ano. Ayan po. Oh. Sobrang ganyan lang siya, oh. Ayan, oh. Pag hinawakan. Wow. Tapos, try natin kunin yung susi. Wait lang po. Ayan, at nakuha ko na po yung isang susi. Ayan. So, bubuksan ko na po. Ano natin. Ayun. Open na natin. Ah, okay. Ganun po pala siya. Natatanggal ba? Wait lang po. <laughs> Ayan po, at after how many years, natanggal ko na po. Ito po yung pang coins. Ito naman po, dito po yung mga paper bills. Mabigat din po pala ng konti. Ang cute po niya. Ito po ay ano lang, lalagyan ko lang dun sa ano. Ayan, pag kinabit ganyan po. Pag tinanggal nyo ganyan, pag kinabit. Tapos pag sinara, sasarang ganyan. Tapos, ayan na po. Ayan na. Easy. Easy money. Easy money. Ito po ay nabili ko ng 167 pesos. Ayan. Sobrang ano po ito. Mabigat-bigat din po. Siyempre bakal. Tapos yung isa ko naman po ito.
Ayan naman po. Ito naman po yung isa ko. Ayan. So, bubuksan natin. Pagkabukas, ganyan na po yan. So, ayan po. Tapos ito, may kalki ako dito. Tapos yan po. Wow. Ganda po, di ba? Ito po ay para do sa mga sabon ko. Ayan, yung mga paninda kong iba. Yun naman pong maliit ko. Itong bago. Ito po. Ito po ay pang GCash. At ang lagayan ko po ng sa GCash ay mga canister. Ayan po. So, ito po yung paninda natin. Yun. <laughs> Nandun sa kisame. Ito po yung bumibili sa atin. Iabot po natin. Sana.
Hi, Cha.
<laughs> Ito na po. Ayan. Uso! Uso! Anel, ka. Teka lang. Ano yun mo muna ito? Wait lang po ah. Magpapa-video lang po tayo. Ito mo. Ito po oh. Ayan. Ilagay po natin to. Ayan po. Order. Ang kanilang binili. Ito po oh. Mountain Dew. Tapos yung sukli. Andito na rin po. Ayan. Tignan natin. Sige te. Hilahin mo na. Ayan. Diyan na yung sukli te. Dandahan.
Ma! Ayan na.
Ayan.
<laughs>
Ayan. <laughs> Nakuha na po nila yung order.
Okay. Tignan natin kung ano yung na-order namin. Meron kaming biscuit. Oh. Tapos meron kaming ganito.
Okay. Ayan. Masarap yan.
Tapos ang latest ay
Ayan. Thank you so much. Bye.
bye-bye guys.
Ayan, continue na po natin. Ito na po yung tig pipiso. So, ito na po yung ating ginawa. So, ilalagay natin dito. Maglagay tayo ng space na dalawa para sa, kasi mas marami yung piso. So, ayan. Mali pala ako. Dapat pala ito nilagay ko dito para Ano para hindi ko siya mapagkamala na piso. So, balik natin dito. Ilagay natin to dito. Tapos ito, ilagay natin dito sa taas. Ayan. Ayan po yung sa ating pang-GCash. So, pag binuksan nyo po ito, ayan, charan! Ayan na po. Tapos, ibabalik lang natin. Tapos, sasaraduhan. Tapos, ilalak. Wow! Ready to go, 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 go! Ito at mag-unboxing tayo ng ating mga parcel. Saka ito. Ayan. May mga na-unbox na akong una kaso, iano natin. Kailangan ng buksan. Marami pang parating. Yo, akala mo naman, han eh. Yan, buksan na natin. Ito na po. O, i-open na natin.
Hi guys!
Wow! Ito yung free. Yung aming inorderan, may free. Ganito. So, ito yun. Oh. Maganda. Tapos, may free din po ito, oh. Kakawati soap. Ayan po. Ang sabon. Huhugutin na natin. Wow. Bali, ito na po yun. Oh. Para siyang dishwashing liquid. <laughs> Pero ano po yan?
Ang aso.
Shampoo and conditioner pang aso. Ayan po. At para po may shampoo na yung aming aso. Dahil po safeguard po ang shampoo niya. <laughs> Amuyin po natin kung mabango. Ah, sealed. I-open natin.
Dito, baka may amoy.
Hindi yan syempre.
Paamoy ako dyan.
Ngek.
Ay, meron pa palang isang seal. Dalawa yung seal niya.
Yay! Amoy mo, te.
Oh, go!
<laughs>
Chong naman! Pang aso yan!
Ay! Ang bango niya!
Hindi ka nakakatuwa. Guys, so ginawa sa akin ni Chong.
<laughs> Ayan po, at dito po yan ilalagay sa loob. Ganyan.
Nalasahan ko tuloy.
Ano masarap?
Hindi.
Ayan.
Mabango din pala ito, Chong.
Ganun lang pala yun. Hindi na pala kailangan kahit ilak yung ano. Ayan po, tas. Tapos, ganyan, ganyan. Paano ba? Ganyan?
Mali. Ganyan o.
Ganyan.
Yan, yan, yan.
Ayan. So, yan po. Woo, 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 woo. Parang nagrarap. Woo, woo. Ayan po. Ito po ay, magkano nga ito, ate?
200.
100.
100. Ay, 100 lang to.
100 plus lang to.
Ay, 135. Yung kanina.
Okay, 135. Yan, oh, di ba?
Ilang galon na yan, Chang?
Ginamitan natin yan ng 1 gallon.
Ilang galon na yan?
Tapos ito po, Kakawati soap.
May, ang dami ng free.
Dalawa po yung libre.
Sulit na.
Ang libre po, ang freebies niya, ito at saka ito. Ayan. And then this one, kanina po na-unboxing ko na yung isa.
Ano yun, Chang?
Yung, ay kahapon ko pala yung in-unbox.
Ano yun?
Buksan na natin to. Yun yung lagay ng pera.
Ah, okay.
Yeah! Ito.
Hala, biscuit.
Kailangan ko siyang i-unbox kasi nga po, ano po, bukas po may pasok na. Eh, wala na po.
Hala, may biscuit.
Naubos na po yung crayon si Kurt.
Ay.
Kaya ito na po. Oh, wow! So good.
Kala ko, ano, biscuit.
Biscuit.
I-try mo dito, Chang, oh.
Ay, wow! Ito, sabi nila.
Sabi nila, di ba hindi napuputol? Try mo.
Try natin.
Ay, wow, maganda.
Ano, okay? Ay, oo nga din.
Tignan mo kung nababawasan.
Oo. Parang walang bawas, te. Ayan po, oh.
Tignan natin kung makalat. Uy, hindi nakalat.
Ito yung parang, oh. Tapos sabi nila, pag ginano mo, kakalat. Ay, wala po, oh.
Ay, hindi. Hindi nakalat.
Wala. Ganda pala nito. Kurt, ito na yung ano mo.
Yung test, Chang, yung ganon, ganon. Try mo.
Try natin dun sa hindi masyadong gamitin. <laughs> Sa hindi masyado. Ito, sa white, sa white.
Ito, yung white. Hala, hindi. Hala, hindi. Mas, patry nga ako, Chang, patry.
<laughs> Matibay nga, matibay.
Ito, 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 ito.
Matibay nga.
Hala. Hindi siya yung katulad ng crayons ng iba.
Pakita mo. Ano, matibay. <laughs>
<laughs> Masakit.
Di ba? Ang tigas.
Hindi siya katulad sa ibang crayons.
Matigas nga siya. Yan, kaganda ng kulay, promise, no?
Totoong chismis.
Totoo ang chismis.
Ito yung favorite kong color mo, oh.
Totoo ang chismis.
Ay, hindi siya ano.
Oh.
Tignan natin yung white kung may kulay.
Yan, ganda.
Wala, hindi, wala namang kulay.
Gray yan. Di ba yan yung favorite mo? Gray.
Saan ko lalagay?
Gaganda ng kulay. Ito, baby ko, ha. Ingatan mo. Diyos ko, wag mong iwala sa school.
Ay, dito yung
Bakit?
Diyos ko.
akin.
Bakit?
Ay, wala na siyang pangkulay. Nawala na niya sa school lahat.
Chang, try mo naman yung baksak. Yung baksak. Di ba pag nababaksak yung crayons?
Wala, hindi nga maputol. Ibabagsak mo pa kaya. Eh, di wala na.
Try natin siya guys ibaksak.
Wala, ayan.
Kumain. Buo pa rin. Eh, gaganon ko ah.
Ganda pala ng kulay nito, oh.
Wala, hindi
Shh! Yan na! Tay, kunin mo dali. Kinakagat yan ni ano. Kinakain niya. Huwag mo na ganyanin.
Ang galing, hindi.
Ako na.
Kunting crack lang.
Ayan. At okay na. Bali po, ito ay 36 color. Yung pong pinakamarami.
Ito.
Ito po ay, magkano nga ito, te?
Andiyan, pakita mo
100, ano to?
Pakita mo yung Ay, parehas lang?
135! Yeah. 135, tas 135 din isa.
Pakita mo yung ganito siya mo, yung dito, oh.
Ay.
Para hindi siya nakalat.
Ayan, may lagayan na para hindi kalat-kalat.
Ah.
Hindi yung pahanap-hanap pa na.
Di ba?
Ah, nagko-color ako.
Ah. Mamaya na.
Lang.
That's all. Thank you so much.
Bye-bye.
Babu! Thank you for always watching mga Chang, Babu, and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads. Babu!